Good morning, good morning sa mga ka-Tigers. Naa po ko sa sulod sa Tiger kay gipakita lang ko sa inyo kanang gikan sila naligo swimming pool, sobra kakiat gyud sila. Tanawa pa gud niyo. Kumasa nila gidulaan niya tanawa. Mga gising. O kani oh, kani kani pinaka-maldita kani. Stop! No! Kani kana gyud grabe ka maldita. O kani isa, okay ra ni kani. Okay ra ni, medyo mahadlok pa ni sa tao. Di ba? Di ba dali? Dali, dali ka dire. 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 Dali. Patong. O, diya, patong ha.
Wow!
Patong. Ya. Patong. No! No! Atras, atras, atras! Maldita kay ka. Psst, hawa diya. Kay balo ko, das magana po na mo ng kameraman nako. Ha? Dito ka, dito ka. Bawal, oh, makatilaw jud ka sa bunal. Basta dili magpatuo. O, dire. Kani sila walay kaon. Wala pa ni sila kaon. Medyo lihok na kay sila niya nangaligo sa swimming pool. Op, dire. Patong. Ya. Puyo ha, dili ha, dili ha, puyo ha. Puyo. Basta ingon og puyo, puyo. Pagbihib. No! Psst. Psst, ayaw dya. Ayaw ilabti na. Ingon ako magpuyo, magpuyo ha. Para di ka katilaw aning stick. Psst, ikaw atras. Ayaw dya magpaapil-apil. Smile, smile, smile. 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 Psst, no! Dire, dire, dire. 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 Saka, saka, saka. Ah, dire. Oh, very good. Kabutang gini mo, oy. Nya, gusto ka pa-picture sa kuha? Ha? Sige. Op. Basta ingon ako di mag ikaw idol niya. Das magana po niya ang cameraman, no. Idol kanyang cameraman ba? Ingon niya, itong nauna niya. Kani may cameraman gamay glawas, dali na kay ni humanon. <laughs> Joke lang na, joke. Psst. Oh, ikaw. Ayaw. Ayaw ha. Sige. Sige, smile, smile. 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 Psst. Hawa dya, hawa. Dito ka, dito, atras, atras. Atras, atras. Atras. Psst. Ah, tama, masako. No! Sa! Ayaw, ayaw, natin! No! Oh, may agresibo siya. Gusto pa siya mukaon. Una-una na niya isog, una-una na niya ang isog. Una-una na na niya. Pwede na manghilabot. Dito. Ah, psst, dito ka, dito, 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 dito. Ikaw? Psst. No!
Wow!
Sige! Atras! Yeah, babe. Babe, sit down. Sit down! Sit down.
Very good. Ana, pagpuyo. Ah, ana. Puyo ha? Agresibo sa sakit niyan samad. Ah, ang isa agresibo kayo pero wala na kontrol na ko na siya. Kaya ra kay na. So ko na siya kay di na siya gusto hilabtan siyang kauban. Ya, isog kay wala pa sila kaon. Wala isog kayo. Mag-agresibo pa kayo. Ah, kita na mo unsa masuko ang tiger magatuba magana. Pero dili na siya mudasmag, di na siya mo-attack. Wala siya mana maghura pa gusto niya di siya hilabtan. Gusto siya nagpuyo. Psst, ikaw? Sige. Ah! Dire, pataw. Ya, aper. Aper. Op. No? Ayun na. Dili na ko gusto mag-appear sa imo kay makasama di mong appear. Makasama dang imong appear. No. No. Ya lang.